Di ba umattend kayo yung hearing ng Senado doon kay Mayor Alice Guo, and for some <laughs> reason, ang seating arrangement katabi nyo. So doon sa mga hindi familiar, baka akala kayong abogado ni Alice Guo. Kayo ba ang abogado? <laughs> Siyempre hindi, di ba? Pero bakit kayo naging magkatabi?
O kaya naman, Sir Christian, sabi, baka ako daw yung boyfriend. <laughs> Pero alam niyo po, tama, madami po nagsabi, ako daw po yung lawyer ni ako, hindi po. Siyempre po, naimbitahan tayo bilang resource person din sapagkat may sinubmit po kasi tayong tatlong dokumento, Sir Christian, dyan sa ating Senado patungkol po kay Mayor Guo. Una, yung kanyang Certificate of Candidacy at pangalawa, yung pong kanyang SOCE. Actually, hawak-hawak din natin yung kanyang application for registration. Talagang nagkataon lang doon tayo naitabi ng Senate staff. Pero ang importante naman, may nagkaroon din tayo ng pagkakataon na makapagbulong sa kanya ay talagang ito naman, di man madideny ni Mayor. Sabi ko sa kanya, "Mayor, just always tell the truth. And hindi ka magkakamali dyan. Basta sabihin mo lang kung anong totoo."
Pero hindi ba kayo, <laughs> ano yung pakiramdam habang nandun kayo? Ilang oras yung katabi si Alice Guo, tapos nakatutok yung camera sa kanya at hagip kayo. Gano'n ka-awkward yung situation?
Ay, siyempre po napaka uneasy din yung feeling kasi siyempre alam ko na siya ang woman of the hour and therefore madadamay ka doon sa tilabsik ng camera at <laughs> hindi mafo-focus sa sinasabi mo, mafo-focus na lang doon sa mukha and then therefore ang dami naglabasan sa TikTok, ang dami naglabasan na pinagpiestahan ako hanggang sa merong mani at beer nakatabi para nanonood sila ng telenovela. Pero at the end, na-perform naman natin yung ating role doon, nabanggit naman natin yung mga bagay-bagay na tinanong ng ating mga kagalang-galang na senador. Doon na lang po kayo mag-focus yung importansya ng mga binanggit ng inyong lingkod.
Oo. Pupuntahan natin yan. Pero for the record hindi abogado ni Alice Guo si Comelec Chairman George Garcia. Number 2, hindi siya boyfriend <laughs> ni Alice Guo. Malinaw yan ha. Okay.